Egyptian Book of the Dead. Mayroong isang orasyon sa pagpapalayas na nagsasabing lumayo ka sa akin o kasuklam-suklam na ipis, mahigit 3,000 taon makalipas. Sinusubukan pa rin nating palayasin ang mga insektong ito. Ngunit mula sa mga bitag na may lason hanggang sa dagliang paghampas ng tsinelas, tila nalalagpasan ng mga ipis ang halos lahat ng ibato mo sa kanila. Kaya, ano ba ang dahilan kung bakit napakahirap patayin ang mga ipis? Mayroong halos 500 uri ng ipis, 99 sa mga ito ay nabubuhay sa iba't ibang tirahan, kung saan ginagampanan nila ang mahahalagang papel sa ekolohiya sa pamamagitan ng pag-recycle ng mga patay o nabubulok na organikong materya at pagpapakain sa ibang mga hayop. Ngunit, may ilang dosenang uri na umangkop upang mamuhay ng malapit sa mga tao. Ang German at American cockroaches ay kabilang sa mga pinakakaraniwan, at ipinapakita nila ang katatagan sa pamamagitan ng pisikal at kemikal na mga adaptasyon pagdating sa mga makalumang paraan ng pagpuksa. Sa mga lubos na matitibay na American cockroach, ang mga sensory hair ay mga istruktura na nakakuha ng banayad na daloy ng hangin at mabilis na nagpapadala ng mga signal sa central nervous system nito. Kaya nitong lumingon at tumakbo palayo sa loob lamang ng ilang millisecond at isa ito sa pinakamabibilis na invertebrate na umaabot sa bilis na hanggang 50 body lengths bawat segundo. Ito ay katumbas ng isang tao na tumatakbo ng mahigit 300 kilometro bawat oras at hindi problema ang paghahanap ng taguan dahil sa patag at nababaluktot nitong katawan. At kayang sumuot ng American cockroach sa mga espasyong mas mababa pa sa sangkapat ng taas nito. Kahit natamaan pa natin ito, kaya nitong tiisin ang puwersang tumitimbang ng hanggang 900 beses ng sarili nitong bigat sa pamamagitan ng pagkalat ng impact sa katawan nito. At hindi diyan nagtatapos ang tibay ng ipis. Kayang kainin ng mga ipis ang iba't ibang organikong materya, kabilang ang buhok, patay na balat at mga pandikit at papel. Naging posible ito dahil sa malawak na hanay ng mga digestive enzyme. Madalas kumain ang mga ipis ng mga nabubulok na pagkain na mababa sa nitrogen, isang mahalagang sangkap ng DNA at mga protina, ngunit nabubuhay sila sa pamamagitan ng pag-iimbak ng mga dumi na naglalaman ng nitrogen sa kanilang mga katawan at pagpapa-recycle sa isang grupo ng bakterya ng nitrogen para maging mga kapaki-pakinabang na molekula para sa kanila. Samantala, ang mga German cockroach ay kakainin ang sarili nilang dumi, suka, at mga patay o naghihingalong miyembro ng kolonya ng walang pag-aalinlangan. At ang mga American cockroach ay maglalaro sa mga imburnal, kumakain ng dumi, at nagdadala ng mga mikrobyo tulad ng Staphylococcus aureus at E. coli, ngunit bihirang-bihira silang magdusa sa mga kahihinatnan nito.
Ito ay dahil taglay nila ang mga gene na nagbibigay ng immunity laban sa maraming pathogen. Ang mga gene na ito ay madalas na naduduplicate ng maraming beses. Kaya kapag naimpeksyon, ang immune system ng ipis ay mahusay na nagpapakawala ng maraming antimicrobial molecule. Ang mga ipis ay mayroon ding napakaraming panlaban sa mga pestisidyo. Ang isang ipis na hindi resistant ay lumakad sa isang ibabaw na nasprayan ng pyrethroid insecticide. Halimbawa, ang mga resulta ay malamang na nakamamatay. Kapag nasipsip, ang chemical ay kumakapit sa mga protina ng sodium channel na tumutulong sa pagpapalaganap ng mga nerve impulse. Pinapanatiling bukas ng pyrethroid ang mga sodium channel, kaya paulit-ulit na nag-activate ang mga nerve at di magtatagal ay mamamatay ang ipis. Ngunit kung ang isang resistant na ipis ay malantad sa mga pyrethroid, magiging ayos lang ito. Ang mga genetic mutation ay nagbigay sa kanila ng mga sodium channel na hindi kayang kapitan ng mga pyrethroid. Ang ipis ay gumagawa rin ng mas maraming detoxification enzyme na ginagawang hindi nakakapinsala ang pestisidyo at simpleng inilalabas ito ng ipis bilang dumi. Dahil ang mga German cockroach ay mabilis na dumarami, ang mga populasyon ay maaaring mag-evolve ng resistance sa isang bagong pestisidyo sa loob ng ilang buwan. Sa ngayon, resistant na sila sa 43 iba't ibang chemical. Ngunit salungat sa popular na paniniwala, malamang na hindi makaligtas ang mga ipis sa isang nuclear apocalypse kumpara sa ibang mga insekto. Ang mga ipis ay bahagya lamang na lumalaban sa radiation. Mamamatay sila malapit sa mga lugar ng pagsabog ng nuclear at malubha pa ring maapektuhan kahit milya-milya ang layo. Bukod dito, ang mga sakuna na nagbabanta sa sangkatauhan ay nanganganib din sa mga tirahan at mga buffet na ibinibigay natin, mga ipis, at mas nakakagulat pang mga paraan upang umunlad ng matagal pagkatapos nating mawala.